Magandang umaga din. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa lahat ng mga nakikinig at saka sa lahat ng naka-view nitong interview po. Actually, since 2015 and I was appointed as barangay chairman, Barangay Nabalawag is generally peaceful. Walang sa awa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, peaceful ang Barangay Nabalawag. Sa about naman sa illegal drug, since 2017, we declared as a barangay free, drug cleared barangay. Sa ngayon, ginamaintain na namin yung pagiging drug cleared ang Barangay Nabalawag. Alhamdulillah, dumadaan po kami sa mga revalidation sa pagka-drug clear ng aming barangay. Actually, sa mga loose firearm, dahil sa kampanya ng ating mga kapulisan sa mga loose firearm, nitong bago lang, may na-turnover tayo na loose firearm doon sa Barira MPS. Na-turnover natin yung loose firearm, isang caliber 45 ang na-turnover po natin sa ating mga kapulisan. Dito sa Barangay Nabalawag, pwede natin matatawag na hindi naman siguro sa zero rido itong barangay. Kay may isang rido dito na nangyari. Pero sa ngayon, ongoing yung negotiation na malapit na daw masettle yung rido. Yung rido na pamilya Malambot at saka pamilya Sulay, masisettle na inshallah sa effort ng mga <clears throat> leaders natin sa munisipyo. Actually, may mga report din sa akin na mayroon daw mga mangilan-ilan na users. Pero itong Barangay Nabalawag, ginamonitor ko na wala pa naman akong naaktuhan na nagbibinta or gumagamit ng droga. Pero hindi natin yan maikakaila na siguro baka mayroon yan na mangilan-ilan na gumagamit ng illegal na droga. Actually, hanggang ngayon, kapag mga, mas lalo na kapag weekend, madami yung pumupunta, ginagawa nilang rest day yung pagpunta ng Bubuludtua. Kasi yung Bubuludtua Falls, kapag andun ka, wala kang maririnig na mga Ingay, kundi ingay lang ng mga ibon at saka ingay ng yung falls na nahulog doon sa baba. Yun lang po maririnig mo. Since na na-open yung Bubulutua Falls at saka Bubulutua Resorts, ay alhamdulillah, walang nangyaring mga untoward incident or mga about sa security problem. Mas lalo na ngayon na ando na mismo sa may gate ng Bubulutua Falls yung detachment ng Philippine Marines na sila na yung naga-maintain na ng peace and order doon sa area. Alhamdulillah. Sasabi ko lang yun doon sa tourist destination, iniengganyo ko po yung lahat ng mga nakikinig na pwede kayong pumasyal dito sa area ng Barangay Nabalawag, mas lalo na doon sa Bubulutua Falls. At saka yung mga mahilig din sa mga mountain climber na pwede kayong mag-akyat sa may Mount Makaturing na ongoing na ngayon yung concreting paakyat doon sa taas niya. Inshallah baka siguro a year ago, after baka siguro ma-concrete na yung paakyat doon sa hanggang doon sa taas. Yung pinakamataas na bundok dito sa pagitan ng o boundary ng Maguindanao del Norte at saka Lanao del Sur. Yan po yung Mount Makaturing or Magaturing sa amin po. Maraming salamat po.